Po si Friendship Tet Marzan. Samahan niyo po kami sa inyong pananghalian. So magandang magandang tanghali po sa ating lahat.
<laughs>
Bago po tayo magpatuloy, gusto lamang po nating banggitin ang ating mga hotline numbers.
Okay.
Sa Smart po, it's 0999-888-6509.
At sa Globe naman ay 0917-421-3446.
Pwede niyo po kaming i-follow, just search at Sanggunian TV22 or email sa sanggunianmonitor@gmail.com.
Yes, at of course, sa Friendship, meron din tayo sa FB. Ang ating Sanggunian Monitor, i-click nyo lang po. And of course, ang aming Olongapo City Council page. Na, ayan, ang dami nating mga expose at mga balita, Friendship. And of course, yung aming mga personal accounts sa FB rin. Ang Edic Piano at ang Friendship, yung account.
Ako, Tet Marzan. Ayun, <laughs> pwede nilang hanapin doon. Tet Marzan.
Okay.
May isa akong fan page eh, yung ginawa ng mga ano ko, kaibigan from Pampanga yon, yung Tet Marzan Friends.
Yes, Friendship.
Hindi ko pa naayos yun kasi hindi ako yung parang moderator doon eh. Pero pwede na rin nilang i-like yun.
Ayun, oo, Tet Marzan.
Mm.
Okay?
Friends.
So, ayun, marami pong mga pangyayari pero bago yan, babatiin lang po namin ang lahat ng mga barangay captains at purok leaders and tanods, no, sa 17 barangay dito sa lungsod ng Olongapo, ang BPAT ng Gordon Heights, Santa Rita Barreto, New Cabalan, Old Cabalan, Friendship.
<clears throat> Mm. Siyempre yung mga vendors natin, mga drivers and operators and security guards na laging nakatutok at nagmo-monitor sa Sanggunian Monitor. Siyempre yung Kabalikat Civicom din na laging nandiyan, tsaka yung JCI Olongapo at lahat ng parents, lalo na yung mga PTA officers yan.
Yes.
Kasi PTA officer din ako, friendship, kaya may mga nagte-text sa akin na from PTA na nakikinig at nanonood sila ng Sanggunian Monitor.
Yes. Yes, ng kalalaki. Yes, and of course, ang aming mga mommy dearest, si former Kagawad Rose Piano, and of course, Daduya.
At syempre si Mama Beth Daduya.
Ayan.
Ayan.
And babanggitin na rin natin, Friendship, ang Capstone, ang iFocus, ang IB&A, ang Shining Star Bakery, ang Kayani Absolute Service ng aking Kuya Danny Piano.
<laughs> Mm. Ang
<laughs>
Ayan. At magandang magandang tanghali po sa lahat ng mga nanonood sa atin. Dati nga may pumunta kami sa isang Lamay Friendship eh. Alam mo bang hindi ako nakilalang city councilor? Nakilala niya ako bilang newscaster. <laughs> So nakakatuwa, di ba?
<laughs> Friendship Tet Marzan.
Yes. <laughs> Friendship Ted Marzan.
<laughs> And congratulations, Friendship. Lumabas na rin yung iyong ID bilang accredited official accreditation ng kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas.
Ay, oo. Siyempre, ito ay celebration na rin dahil ngayon ay birthday rin ng aking ex-BF na si Richard Estrella.
<laughs> Yes! <laughs> Oo. <laughs> Oy, happy, happy birthday, Richard.
So, happy, happy birthday at lahat ng mga nagse-celebrate ngayon, lalo na si Miss Josephine Sonsa Via Cruces at si John Lakbain, na kapatid ni Vice Gov
Oo. Wow.
Lakbain.
Oh, yes. <laughs> Ramon Lakbain the second.
<laughs> Mon Lakbain. <laughs>
Ayun. Siyempre sa Thursday, gusto ko na rin batiin, friendship, si former Kagawad Marlon Oduca ng Nuka Lalaki, birthday niya.
Happy birthday.
At saka si Kagawad Diane Estrella ng Nu Asinan. So, yan.
Happy, happy birthday po sa lahat.
Sa Thursday, March 12 naman ang birthday niya.
Oo, ng may birthday. And of course, binabati din natin, friendship, yung mga tiga Sangguniang Panlungsod ng Olongapo na of course nakikinig at nanonood sila ngayon sa atin dito sa Sanggunian Monitor. Magandang umaga po sa inyo.
At binabati ko rin yung aking uncle na balikbayan na nakikinig siya dyan sa atin.
Ah, really? At ang aking Oh yes, the happy birthday.
Binabati ko siya. <laughs>
Ah, of course, yung aking lola nag-birthday din kahapon, 95 years old, no? Mother yan ng aking si Mother Rose. At nag-birthday siya kahapon sa Biliran. Ayan, happy happy birthday, Lola. <laughs> And pati yung aking mga kapitbahay dyan sa Bigonia, Santa Rita, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. And friendship, ano na bang nangyari dyan sa ating night market?
Ayan.
Ang balita ko, binabaklas na today.
Ang pagkaka-report po ni Vice Mayor, ano, <laughs> yes, ay binabaklas na daw.
<laughs> Rodel Cerezo. <laughs> Okay.
Pero kasi 'di ba ang sinabi rin ni Vice dati ay hanggang Sunday lang cleared na rin.
Oo, pero kasi nung last, I believe, no, nung last session, friendship, ay ang pinangako diyan ng mga Paulino councilors ay hanggang Sunday lang, no, nung last Sunday, yung pinakahuli, deadline, deadliest deadline <laughs> na ibinigay nila sa night market.
Mm.
Pero hanggang sa ngayon po, ang balita ay ngayon pa lang nagbabaklas. Ayan. And friendship, gusto ko lang din sabihin na hindi po tayo naka-attend ng ating session last Wednesday dahil tayo po ay umattend ng first quarterly meeting ng NEO NB and NB, no, National Board ng Philippine Councilors League sa CamSur, Friendship, no, napakagandang lugar at napaka-supportive ng kanilang governor doon, batang-bata, 26-year-old na si Governor Migs Villafuerte.
Mm. Yun, oo.
Ayun.
Hmm.
At napakagaling, friendship. Sana nagpunta ka dahil timely, timely talaga yung pinag-usapan doon sa quarterly meeting tungkol po doon sa yung local, yung seal of local good governance ang pinag-usapan doon at doon nakafocus.
Oo nga.
At sana nakarating din yung iba pa nating mga konsehal.
Mm.
Nang sa gayon, timely kasi po, alam niyo naman na dito sa Olongapo ay bumagsak nga po tayo, hindi tayo nakasama sa listahan ng yung seal of good local governance.
Seal of good local governance, ayun.
Oo. Ayun. And meron pa mga balita, friendship. Of course, yung public hearing kahapon, friendship, nako, <laughs> medyo maraming nangyari.
Mhm.
Ayun, mas marami na naman yung mga sabungero at this time talagang naghanda sila, friendship, no? Kasi hindi lang yung mga matatandang sabungero katulad ng first public hearing ang pinadalo nila, kundi may mga kasama na silang mga anak, mga asawa, so may mga babae, may mga bata, may nagsalita pa doon, newly graduate ata ng University of Asia and the Pacific na sinabi talaga, buong ningning na sinabi niya na siya ay isang sabongera at inisa-isa niya doon kung bakit pro-sabong siya, no?
Mm. Umattend, mm.
Na of course, na nakangiwi lang yung mga <laughs> anti-sabong na unfortunately ay kukonte ang mga pumunta kahapon, pero marami ang nag-PM sa akin, ang nag-text sa akin na talaga naman sinasabi nila na ayaw nila sa sabong dito sa lungsod ng Olongapo.
Mhm. Mm.
At marami pa nga nagsasabi, friendship, na mag-rally na, no? So, we'll see.
Mm.
Hindi natin inaalis yung option na yun.
Parang nabasa ko nga sa FB ni Sir Mark Figueras na hindi naman daw sila na-invite per sector, parang gano'n.
Yes. Ayun na nga, oo. Kasi yan na nga yung question ng last public hearing, friendship, no, na hindi talaga yung ibang sektor, no, ay hindi talaga nasabihan o nasulatan o na-invite, no, walang formal invitation. Kaya this time, actually mas marami pa yung anti-sabong na dumating noong first public hearing.
Mm.
Pero kahapon ay kokonte sila. Pero ang maganda naman kasi ang naging policy kahapon ay hindi na magbabanggit yung mga nabanggit na nung una, no? So yung mga stand ng mga anti-sabong at pro-sabong nung first public hearing ay hindi na inulit, no? At may mga nagsalita pa rin, especially I'd like to commend, no, sa mga anti-sabong, si Lolito Go, si Boom, no, na napakahusay ng kanyang pagsasabi doon kung bakit talagang pinatunayan niya na ang sabong ay isang cancer na katulad ng sinasabi ng mga kaparian dito sa lungsod ng Olongapo ay isang sugal ito at isang cancer ito ng lipunan <laughs> na kapag nagkaroon tayo dito sa Olongapo ng permanenteng sabungan, no, friendship.
Mm.
Ayun, so actually marami pa tayong balita tungkol diyan, pero ayun na nga, meron pa tayong ibang mga dapat na i-announce, friendship, katulad ng Aloha Mission, friendship.
Sila ngayon ay nasa James Hospital po.
Yan, oo.
Hanggang Friday sila dyan, friendship, hanggang March 13. So sa lahat po, alam ko may mga nakaschedule na ng mga patients natin na talagang ang magbe-benefit po dito yung mga indigents natin o yung mga mahihirap talaga.
Oo.
So nandiyan na po sila, libre po ang doktor, libre ang operasyon. So pupunta na lamang po yung ating mga scheduled patients dyan po sa ating hospital sa James L. Gordon Memorial Hospital.
Right. At binigyan natin ng resolution yan, friendship, di ba? Oo, at gusto lang natin ipaalam sa ating mga mamamayan dito sa lungsod ng Olongapo, friendship, na yung ino-organize pa lang yan, gumagawa pa lang tayo ng mga plano tungkol dyan, eh, tayo na yung kasakasama nila Madam Simons, di ba?
Mm.
Chari Simons, at tayo yung pinapatawag, ikaw, si Vice Mayor Rodel Cerezo, at ako, no, na kami ka-meeting tungkol diyan sa plano na yan sa Aloha Mission.
Mm.
Dahil nahirapan nga sila, friendship, no? Kasi nung una ay medyo hindi masyadong sinusuportahan niya ng kasalukuyang administrasyon. Pero eventually ay naayos naman at ngayon nga ay nandiyan na sila. So congratulations sa lahat ng bumubuo ng Aloha Mission.
And
At friendship, basahin ko lang yung ating mga text messages. So, isa po dito yung from 886. Good morning po, Ma'am Tet and Sir Edic. Matagal na po namin pina-follow up na ibalik ang IPO o Intellectual Patent Office dito sa Olongapo. Hanggang ngayon kasi wala pa rin linaw. Sana po maibalik na ito, Ma'am Tet, dahil maraming mga entrepreneur sa ating lungsod ang gustong maipatent ang kanilang product. Salamat po from Master Ted. So isang nga dyan, naalala ko lang, nagpapatent yung Angde. So pinapatent nila, patent pending yung kanilang product, 'di ba? Yung kanilang mga pearl and mga shakes. So ongoing po yung sa patent na 'yan at syempre in-encourage din natin yung iba pang entrepreneurs na ipapatent po ang kanilang mga produkto para hindi magaya ng iba.
Yan ba dati, friendship, yung nasa opisina ng City Library? O iba pa yan? Ah, ayan dati.
Yan, oo.
Oh, so madali lang ibabalik yan, no? Kung tutuusin, no? Dahil nandoon pa rin naman yung head ng yung ating City Librarian. So, well, importante yan eh, friendship. Importante yan. Lalo na sa mga lungsod, katulad natin dito sa lungsod ng Olongapo na marami yung mga may mga sariling mga katha, no? At sariling mga produkto na kailangan ay agarang ipapatent, no? Kasama yan sa pag-unlad ng syudad, yung opisina yan.
Yes, so friendship, may mga job openings ka ba? At marami nagtatanong kung ano mga job openings ngayon.
Yes, oo. Ayan, friendship, no? Kung pupunta po kayo sa ating website na www.subicjobfair.com ay makikita niyo po doon na marami pong mga bakanteng posisyon, no, na pwede niyong applyan. Katulad po sa Subic Bay Marine Exploratorium Incorporated ay nangangailangan po sila ng dining booth attendant, ng booth attendant cashier, ng sales clerk, reservation officer, buyer, aircon technician, cook, accounting assistant, aquarist, front office staff, at room attendant, hotel housekeeping. Yan po ay sa Subic Bay Marine Exploratorium Incorporated. At sa Hardcore Phil Corporation naman ay nangangailangan sila ng kitchen helper, ng waitress, ng trailer driver, merchandiser, electrical maintenance, fire truck driver, bus delivery van driver, internal security, chief mate, at second engineer. Ayan ang mga kailangan doon. At ang sa YCPC Subic Incorporated naman ay nangangailangan ng kitchen staff, ng cashier at dining staff, no? Sa Freeport Elite Resort Incorporated, yung Ocean Condotel ay nangangailangan ng massage therapist. Ang Hua Seng Incorporated, ayan, siguro ano ito, Taiwanese, no? Hua, HWAH SEHNG Incorporated ay nangangailangan naman ng welder, electrical, electronic technician. Ayan po ang mga bakante. So sa detalye po niyan, pumunta po kayo www.subicjobfair.com.
Subicjobfair.com.
At kung ano naman, pwede po kayo mag-iwan ng inyong resume sa aking opisina at kami na pong bahala na mag-encode ng inyong resume dyan sa website na yan.
Mm.
Ayan, friendship.
Ayan. So, punta na lang kayo sa City Council po, sa second floor, sa office ni Councilor Edic Piano. So, basahin ko lang isa pang text dito from 0583.
Ayan. Yes, friendship.
Good day, Ma'am Tet. Dumalaw ako sa Matain Subic. Sobra naman ang daming dumi ng aso nakakalat sa daan. Ano ba ang ginagawa ng naka-assign na tao? Nahihiya tuloy na sobra ang binisita namin. Grabe. So, siguro sa Subic yan, eh, no?
Ayan. Oh, pero ganun din dito yan, friendship, sa Olongapo, no?
I-ano natin.
Meron tayong ordinansa tungkol dyan, pero tingin ko parang hindi masyadong natututukan yan ng ating mga barangay, no?
Mm. Mga naka-assign.
Yung ordinansa na yan. Kasi pag nagpupunta ka sa mga sulok-sulok na lugar dito sa lungsod ng Olongapo, talaga namang maano ka, friendship, sa dami ng mga nakakalat na dumi ng aso.
Mm.
<laughs> Paumanhin po doon sa mga kumakain. Pero dapat, kung talagang gusto natin maka-attract ng mga local tourists and foreign tourists, eh dapat malinis tayo sa bagay na yan, friendship.
Mm. Oo nga.
At maging responsibilidad yung mga may-ari ng mga aso, no? Na dapat hindi pinapakawalan.
Yes, yun naman yan, it boils down to the individual persons, lalo na po yung mga may-ari siyempre ng kanilang aso o pusa man yan, 'di ba, na hindi dapat kung saan-saan.
Yes. Oo. Oo. Yes. Disiplina at responsibilidad yan po ng mga may-ari.
Mm. Yes.
Oo.
Sige, friendship, basahin ko lang yung ibang mga ano natin.
Yes, go ahead, friendship.
On the first reading, ito po ay pwedeng ipapasa na o hindi naman, hindi pa naman.
Ah, yes. Oo.
So, basahin lang po natin yung mga pinakabago tsaka pinaka sigurong importante na baka ipapasa rin nila, no?
Yes, friendship, go ahead.
Meron dito yung number 13, item number 13, draft resolution number 2015 R-22.
Baka mamaya i-urgent na naman, ha, friendship? <laughs>
A resolution interposing no objection to the cutting of a number of trees, 6, within the vicinity of the Olongapo City Convention Center and endorsing the proposed mixed use and development of the area of the Olongapo City Civic Center Complex.
Ayan, talagang hindi ko maintindihan yung resolution na yan na hindi tayo nag-object, no, sa pagputol ng mga puno diyan, anim na puno, eh, baka malalaking puno pa yan, friendship, no, yung mga matatandang puno natin diyan sa Olongapo Civic Center.
Ayan. Oo nga, na hindi tayo nag-object. Ng 6. Ay, oo. Lalo na yung nasa Leos Park. Leos Park yun, di ba?
Nako, hindi po, ako po talaga personally, hindi po ako papayag at talagang gagawa ako ng paraan para hindi matuloy ang plano nila na pagpuputol ng mga puno diyan sa ating Olongapo Civic Center.
Hundreds. Ayan. Next po, item number 14, draft resolution number 2015 R-24. A resolution expressing its support to House Bill number 5336, sponsored by Congressman Roy M. Loyola, entitled An Act Providing for Parent Support and for Other Purposes. So ito, friendship, ay pwedeng makulong o magbayad ng fee yung ating mga anak Na able na o kaya ay nasa legal age na, na kayang suportahan ng sarili, doon sa mga hindi susuporta sa kanilang magulang o kaya
Ha, magandang panukala yan.
yung mga senior citizen.
Oo.
Lalo na yung mga, kumbaga, nagpapabaya daw na mga pwede namang tumulong na anak.
Mm.
So, <laughs> warning na yan dahil meron na pong House Bill na isinusulong, pwede po kayong makulong at magmulta ng ilang daang libo kung hindi po nyo tutulungan ang inyong mga magulang at mga senior citizens na mga lolo't lola.
Mm. <laughs> Oo. Mm. <chuckles> Yes, friendship. Madali namang ma-identify yan eh kung talagang tamad lang at walang ginagawa at capable talaga na magtrabaho, na madaling ma-identify kaysa doon sa mga talagang naghahanap, todo-todo paghahanap pero wala pa ring makitang trabaho at nahihirapan. Madaling ma-distinguish yung dalawa na yan. So, well, okay ako dyan. Pabor ako dyan sa panukala na yan.
So, nasa second reading naman po natin, ito po, pwede na nila po itong maipapasa. Ito po yung item number 4, Draft Resolution number 2015 R-12, a resolution adopting the Gordon College Board of Trustees Resolution number 25 series of 2014 entitled, A Resolution Approving the Closure of the Land Bank Account of Gordon College, sponsored by City Councilor Benjamin Cajudo.
Mm. Oo, parang matagal na yan, friendship.
So, ito kasi, friendship, ay pinapapasa na last week.
Mm.
Kaya lang, naghanap ang City Council ng change of signatory.
Oo.
Kasi bago nila mai-close, kailangan yung signatory ay present pa.
Okay.
I think si Treasury Andawi ang nakasignature pa dito, friendship.
Yes, oo. Oo.
So dapat, bago nila mai-close to, kailangan yung authorized ng Board of Directors, syempre wala na si Tres Andawi, di ba?
Oo. Oo.
Kailangan mailipat muna doon sa authorized ng Gordon College bago i-close.
Yes, sila rin yung magsasign. Oo, oo. Policy ng bangko yan. Yes.
Pangalawa, friendship, kailangan natin ng financial report nito.
Mm.
Kasi sinabi dito dormant account. So, ibig sabihin 2 years and beyond, dapat walang transaction.
Oo. Oo.
Eh, ito pala, sa pagkakapaliwanag ng ating Sangguniang City Secretary, time pa to ni na Ma'am Manzanares.
Mm.
Ito yung sa nagkaroon ng bank account ang Gordon College at doon pinapasok yung mga RLE. Alam mo sa nursing, mga related learning experiences.
Yes. Yes, oo, friendship.
Diyan, na actually milyon-milyon ang pera dyan. Kaya lang, yun nga, isa siya sa mga nakowa dati, na Commission on Audit, na so parang hindi ko alam kung finreeze talaga or dahil doon hindi nagkaroon ng transaction.
Mm. I see. So, oo.
So dapat bago natin i-close yung dormant account na sinasabi, magkaroon muna ng report.
I see.
Ano po ba yung mga transaction na naganap dati pa from the opening to closing?
Oo. Oo.
So yun po.
Oo, nako, medyo malalim na usapin pala yan, friendship, ano? Hindi lang ano yan, basta resolution na ganyan, kundi talagang dapat na iniimbestigahan pa, no?
Yan.
Okay, so last na to, ito yung draft ordinance number 2014-0-24, an ordinance requiring public motor vehicles, particularly PUV like jeepneys and buses, transporting passengers to and from Olongapo to reserve seats for pregnant women, senior citizen and persons with disabilities or PWD, and indicate priority and exclusive seating for such persons.
Yes, friendship.
So, in-sponsor nila to. Ang pinaka-gist naman dun sa committee hearing na ginawa nila, yung sa Victory Liner ay sinasabing national law na ito. At dun nga nakalagay kung saan pa i-sit ang ating mga PWDs and elderly.
Oo, oo.
Samantalang dito medyo ano pa sa ordinansa natin hindi pa naka-indicate masyado.
Ah, okay.
So yun.
<laughs> Hindi naman pwede mag-ordinansa tayo na meron na palang national law, ano, friendship.
<laughs> So yun, opo.
Oo, so dapat medyo nag-iingat at nagre-research yung mga proponents ng ganyang mga panukala. Ayan, friendship. So bago tayo magtapos, kumusta na ang truck ban, friendship? Marami pa rin bang reklamo?
Ayun. Yes, friendship, pero gusto nila magkaroon ng public hearing ulit. So, si Councilor Bakay, i-update na lang daw tayo kung magkakaroon pa ng another public hearing.
Ayun, oo. And ayun na nga po. Ayan, at <laughs> oras na naman, no, para tayo ay magpaalam, friendship. But before that, gusto lang natin batiin ang advance happy birthday si Leklek Go ng Barangay Pag-asa. Siya po yung presidente dyan ng mga senior citizens sa Barangay Pag-asa. Advance happy birthday, Leklek. Ayan, friendship, meron pa?
Isa na lang, two text na lang pala.
Sige, go ahead.
58 from 580. Good PM, bakit po ang hirap sumakay sa bandang Missionaries of Charity dito sa Cabalan? Dami jeep pero ayaw magpasakay papuntang bayan. Pinahihirapan lang nila mga commuters po.
Oh, bakit ayaw magpasakay?
Brown yan, di ba? Brown na jeep.
Oo.
Sige, tanong po natin. Tapos, good AM po. Gusto ko po sana si Ma'am Gina Castroverde ng Begonia ng libreng opera. Kaya lang wala po silang pera. O, sige po. I-ano na lang natin to.
Castro Verde, kapitbahay namin, oo. Sila Dulo.
Yes, sagutin na lang natin mamaya at wala na tayong time.
Oo, sige, sige. I-text na lang natin. Baka pwede pang ihabol, friendship, no? If ever, baka pwede pa sa Aloha Mission.
Yes, Aloha Mission, yes. Oo.
Oo. So, ayan po. Dito po nagtatapos ang Sanggunian Monitor at sana po masagana ang inyong pananghalian. Babalik po kami sa Biyernes, no? At pag-uusapan natin yung mga mangyayari bukas sa aming session sa Sangguniang Panlungsod ng Olongapo.
Yes.
So God bless po, Godspeed and good skills, Olongapo. Ito po ang inyong lingkod, si Friendship Edic Piano.
At ito naman po si Friendship Tet Marzan. Abangan niyo po kami, Friday the 13th.
Yes, na pala.
<laughs> At syempre, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig at sumusuporta at nanonood ng Sanggunian Monitor, ang programa nagbibigay ng inspirasyon at impormasyon.
Nako. <laughs> Formasyon. Ayun. At ito po ang Sanggunian Monitor.
Sanggunian Monitor!